Ayan na, nakahuli na naman si Ate Nits.
Ade, ade.
Ayan oh. Dami na ng huli guys oh. Danggit. Ito, malaki. Ayan.
Good morning, guys.
Ayan na, nakahuli na naman si Ate Nits.
Ade, ade.
Ayan oh. Dami na ng huli guys oh. Danggit. Ito, malaki. Ayan.
Good morning, guys.
Daming danggit, halos danggit.
Today is
Ayan pa.
Lucky day.
Oh.
lucky day. Itay, itay!
Hala ko. Hala ko. Kala ko na ano ka. <laughs>
Nagkalat na yun. <laughs> Nagkalat na yung huli nila dito.
Apakan mo, te. Apakan mo.
Wait lang. Kala mo lang.
Pisa. Kawawa. <laughs> Diniin na ng todo.
Mugho.
Grabe maka apak si Ate Nits. Oo.
Nanggigigil.
Oh, dugo. <laughs>
Eh, baka ako matusok.
Binigatan eh.
Baka ako matusok. Siya man to.
Ayan guys, at tayo mamimingwit din.
Ay, ako na maglinis. Hindi, mamingwit kami. Sabi ko sa Benta, benta nga sa SS pa ba niya?
Mamimingwit din tayo.
Para meron tayong ano?
Yeah, bibili talaga yan sila.
Para meron tayong pang, ano, pang
Ayan.
Wala
hipon.
Bibili talaga.
nga tayong pang-ulam eh.
Hipon.
Binta pa kayo dyan.
Ang dami yun. Ang dami yun, di ba? Ayun, oh, kurikara, yun, kurikara. Udi. Anong ginagawa ng udi?
Budi daw, Ate Nikki.
Anong ginagawa ng udi?
Sabihin na daw niya, sinabi na daw niya kay Marcos na dito tayo sa 456.
Si
Si Sheryl. Okay daw.
4, 5, 6.
Oh, Golden Week. 5 ng ano, 6 ng umaga, uwi tayo. 4 ng hapon, punta tayo.
Unsa di sila pan mari diri?
Nandito sila ng ano na, 3 yata, nandito na sila. Maiksi lang yung Maiksi lang yung Golden Week natin.
Te, kunin ko sa'yo. Yung mga patay.
Huwag mong hahawakan ah.
Patay na eh. Buhay pa ba?
Hindi kahit buhay pa yan.
Buhay pa? Ah, saan yung ano, yung ipit?
Oo, akala mo lang yan.
Nasaan yung ipit natin?
Ito.
Andito, Teo.
Hindi, ito.
Hindi, wag mo kaya tiniti yung buhay.
Ito malaki oh.
Hindi, yung mga ano, yung ano, nauna na.
Patay lang.
Nauna na ba? Ito. Ang lalaki ko, oh. No? Pero ang
Ayan. <laughs> Ang maliit lang ang nahuli. <laughs> Loko. Ayan guys oh.
yelo natin eh.
Ang maliit lang nahuli.
Wala tayong nahuli dun sa ano, kukunti.
Nandito lang pala sa walang bayad eh.
Buti na lang. Ito na lang, ano.
Yung malaki sana ang sumabit.
Kumain na tayo, eh.
Hindi natuluyan. Eh, itong maliit ang natuluyan.
Uy, sumabit pa. Sa ano? Palikpik niya. Dito pa sa may
Yan na, Jennifer, oh. Oh.
Kuha ka na, angat mo na. Angat mo na.
Oo, hindi na siya makakawala. <laughs> Na ano ko na yan. <laughs> Kabisado ko na siya.
<laughs> kapisan.
Kasi maliit yung bunganga niya eh.
Huwag ka maingay. Huwag maingay si Ate Lucy.
Guys, oh.
Sumabit.
Sabi niya, mamaya
Ang dami sa baba. Oh.
Malambot.
lang kayo sa May. Babawi ako sa May, ha?
Mamaya ka na maglinis eh. Pagpatay na, ako na lang. Sandali lang yan. Hindi ko na
Ito, oh, ito, malaki. Ito, malaki. Lapit ka. Yun, dami guys, oh. Oh. Yan, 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 malaki.
Kanyan.
Yan, malaki.
Tingnan mo naman, ano ko eh. Tingnan mo yung sapatos ko.
Kang
Okay lang.
Ayun na. Ayan na, dalawa din.
Dalawa?
Naka-gloves siya eh.
Nakadalawa <laughs> din. Ay, nakawala yung isa.
Hindi nakakatusok yan?
Nakakatusok din kaya nag-iingat ako.
Ah.
Mamaya na kaya, te. Pagpatay na.
Kaya nga. Pwede naman mamaya na eh.
Ay, alam ang haba ng buhay nila pag wala din sa mo.
Ayan guys. Ayan guys, oh.
Laki din ah. Ano pinain mo, Glenn?
Hipon.
Dito.
Dalawa saan na to?
Ah, nalaglag.
Nakawala yung isa.
Uy, matusok si Ate Michelle.
Ay, sorry.
Pag naminita ko sa Kinjo Puto nito, pakabinwit, diretso, tanggal.
Dapat yung ipit ang ginamit mo yung
Wow, wala sa akin kahit isa, wala eh. Sa bahay ah.
nung bagong taon.
Hindi naman yun magamit dito.
Nakawala. Natanggal. Pain. Di ba pwedeng parehas sa katsona?
Genki siya. Genki, oh, laki din. Medyo, medyo, medyo.
Laki.
Medyo, medyo.
Matusok.
Puro malalaki ang nahuli natin itsa.
Ha?
Kasi maliit masyado yung hari niya.
Hindi, ang kumakain sa ano, malalaki.
Ang laking pakinabang.
Ayan na, ayan na.
Ang laking pakinabang ng kain ito ah.
Ayan na.
Kanino na to? Eh,
Kay Sacho, yung bigay sa atin.
Hayashi? Hayashi pa?
Sa Hanasuka, di ba? Pinapili tayo doon ni Sir Ricky.
Ayan na, nandun.
Ayan guys, oh. Kauli na naman. Danggit. Oh, oh. Na, dito na tayo bumabawi guys. Wala tayong huli sa ano.
Pamisingin.
Yeah.
Parang, hindi ba makunat na yan? Kinain?
Malambot laman ito.
Yan? Malaki, malaki, malambot?
Malambot, malaman siya. Kahit maliit to.
Na. Bulati na lang ipain ko.
Ang dami pang hipon, may di pa nabubuksan eh.
Hindi, yung bulati, ano? Pupulin.
Parang nasisiyahan tayo. <laughs>
Alas 11 na kaya? Alas 2.
Ah, sa gawa?
Wala, wala, wala. Eh, di ba?
Wala akong ano, sa Lunes, linis lang ako. Pwede ako.
Saan ba tayo, sir?
Sando ako.
Eh, hindi, mag-a-undersando.
<laughs> Kaya sando, hindi naman ako sando.
Crunchy.
Linis ka, di ba?
Bakit? Paano lilinisin ni Glenn?
Tapos magsasando ka niyan.
Hindi ako magsasando, sinabi na ni Inonayama. Sinagana magsasando.
Pagkatapos ng linis, saan ka?
Si Kanki.
Naman yung plastic ng batanda na yan. Sa ilong.
Dami, pero Glenn, oh, tinan mo.
Ayan nga.
Oh, dito na sila.
Ayaw nila sa bulate.
Ang sakit sa ilong ng plastic. Ano ba naman yung lolo na yan?
Oh!
Ano yun? Ano yun?
Ay, hindi yung adji lang.
Kala ko kakagulat ka naman bata. Genki yung aji niya kanina pa yung umaga. Gumagalaw.
Ayaw sa bulate. Oh.
Hipon gusto sa shalom.
Sa hipon siya. Ayaw sa bulate. Di sila na-attract sa ano.
Wala silang inungo. Malaki kasi ang ano, uudahan.
Di, gagmay gani oh. Ilang piraso na Ate Nikki?
Ang dami na.
Batang gusto mo ice cream?
Yan ako sa pinakababa. Di? Yan may malaki oh. Try ko sa pinakababa. Ano mahuli.
Mainit na daw sila Jaren. May kuha na ako.
Uy. Hindi naman tayo nahuli eh.
Di ba?
Per kilo.
Sabi ni Cheryl, si Ate Nix, tuwan-tuwa ah.
Per kilo.
<laughs> Sabi ko, sasama pa nga sa'yo kami. <laughs>
Laki. Laki nito. Ano kaya to?
Ay. Ba't ang daming bata? Ang dami ng mga bata ba? Daming bata.
Nakahuli ako ng pusit.
Ay, maji de?
Ay, binitawan, buwisi.
Pusit.
Oh, pusit.
Ay, tako, pang tako.
Nakita ko.
Ako?
Oo.
Ako.
Binitawan.
Oh, babalik pa yun.
Hindi ko lang pala kapalaran mo. <laughs> Ayaw mo pa rin maniwala.
Ay, bakit si Glenn?
<laughs>
May kapalaran naman dun, oh. Siya yung nakahuli ng ano, oh.
Nang
Ng isda lahat dun. Si ate, silang dalawa ni Ate Nikki. Tayo, wala naman tayong nahuli.
hindi natin kapalaran doon.
May tako pala.
Tako, no?
Oo.
Babalik yun, Glenn. Alam niya may pagkain.
May kuha na naman ako. Nakatakas.
Yay. Sana may nag...
Hindi yan nilinis. Tinanggal lang yan.
Ay, oo, at least, ano, eh pag ako, disgrasyada ako.
Yun ang iniisip ko eh, kaya tinatanggalan ko eh.
Oo. Ay, sana dinala ko pala yung kutsilyo, no? Kasi paano pagtanggal ng hasang?
Ano lang yan, gunting.
Ay, oo nga pala, may gunting.
Oo, ano, isama mo ng hulo, tanggalin kasi ang asang yan, ang hirap.
Ah, oo, no?
Mm.
Dinala na ni Ate Nikki ang gamitan.
Sa?
Sa taas. Para di daw. Sabi ko kasi dinala na ng gamit namin.
Sa taas?
Yung isa.
Yung bag niya doon na, iniwan.
Kasi matagal pa tayo, di ba?
QK ka muna, Tiniki.
Sa May.
Ayoko namin napapagod eh.
Sa May.
Magtabako ka muna. Ang totoo lang, bawal talaga tabako.
<laughs> Ang daming bawal sa'yo.
Unsang mga kuan? Unsang nga bag?
Yung tiger niya, yung iniwan na lalagyan ng mga damit.
Di ba may iniiwan sa taas?
Sa taas.
Gusto ko pinanonood sila.
Tara, pili muna tayo ice cream.
Eh, ba't tumatagilid yun? Eh, nakatihaya.
Alin?
Yan oh.
Yung isda naglalaro.
Ayan na, ayan na. Di na isda, oh.
Nakatihaya siya. Oh.
Ay, hindi. Ano siya, Glenn?
Naglaro.
Nag-arte-arte. Nawala na, lumangoy na.
Hmm.
Di ba kanina para siyang ano, yung alimasag?
No. Parang kinain. Yeah.
Ano po ako na.
Yan. Ano kaya to? Baka tako na naman.
Naku, nakapasok yata.
Kasago.
Ay, kakaiba yan ah.
Kasago.
Hindi ba yan yung Milason?
Hindi. Pula. Balik. Thank you.
Marami ng isda, pero kung walang ganong isda, kuha.
Iba yan.
Eh, kung wala tayong ganyan, malamang
Oo, uwi yun.
Wag, sayang. <laughs>
Tulad kahapon, mas maliit pa dyan, inuwi.
Oo, di ba?
Nakuha yung akin eh.
dito ako. Pati rin dito, oh, meron din.
Dapat nilagyan mo rin ng hipo ng ano yan, oh. Tapos takpan mo yung sasabihin. <laughs>
First time, nalaglag. Ang laki, nalaglag pa yun?
Hindi na kaya nasa bunganga niya yung ano, hari. <laughs> Baka naputol yung hari mo.
Hindi. Isa, dalawa, tatlo.
Ay, hindi.
Ay, hindi. Sabi natin, bakit hindi naka, ano, nakuha ng ano ito, yung ang laki ng huli.
Kaya pala, wala nang pain.
Pa rin yung aji niya.
Kami nga, kanina, di ba ikaw din, pero sabi niya, oh, sino tayo?
Oo.
Sabi niya, tapos sabi ni Glenn, ano yan, aji pa ng aji.
Ang gingking kasi. Umano sa ilalim.
Dami. Sarap. Sarap ng huli pag marami na huli.
Tumarangal, di ba?
Ibabaw lang.
Yan na. Ang liit ang <laughs> ano, yung malaki ang lumapit, liit ang kumain. Ito, maliit na pain. No? Try natin to. Maliit. Kaso medyo malambot lang yung pain, madali ano. Dapat pala yung super hard at tinikin, no?
Hipon?
Oo.
Meron ba nun?
Oo, tigas siya.
Meron. Ito, oh, ang lambot. Pag ipinain mo, mawawasak.
Pag nababad mo na to sa tubig, lalong lalambot. Tapos ano na?
Nawawasak. Ito, oh, malaki. Talapit ka. Yan, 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 malaki. Ayan, lumapit ang maliit.
Lulubog, lilitaw, ang buwan at ang araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ito'y hindi magbabago.
Yan, maliit na naman. <laughs> Maliit na naman ang nadadali. Hindi nila kinakagat. Sinisip-sip lang. Malambot kasi yung ano nila, no? Busog na sila. Ayaw na nilang kumain.
Ano? Ano, wala na.
Lagyan mo ng hipon, ti. Sabi ti.
Hipon.
Sa'yo, no?
Ano? Nasaan na? Dati kanina ang dami.
Lagyan mo, dahil lalapit yan.
Wala na kasing, hindi na kayo naglagay ng kumasi. Ayan, maliit pa rin. Maliit eh, nakawala. Ayan na, malaki. Ang malaki pa ang nahuli, oh.
Ano?
Ang laki talaga sa Ate Nits, ah.
Hindi niya maiangat. <laughs>
Puro malalaki ang nahuli ni Ate Nits.
Oh.
Batsyang, di niya maangat, Batsyang. Tamo, tamo.
Tignan mo yung ano ko, bumabalok.
Idiretso mo na dito at malaglag.
Araw ni Ate Nits ngayon.
Dumatabingi na yung sao ko.
Hindi, pag ganun, ididiretso mo agad dito sa ano, katihan. Malaglag man dito.
Ang liit kasi ng odi ko eh.
<laughs>
Ang kiara. Ang laki. No? Ano yan? Nigram. Tatlo niyan, ano na. Tatlo niyan kalating kilo na.
Nakawala.
Parang panay putol ko, di naman naubos tong nasa harap ko.
Ako naman.
Hindi mamingwit.
Yeah.
Wag yan, wag yan. Mamaya pa yan. Buhay pa eh.
Ang huli ka na kaya.
Sasabit lang, sasabit. Sasabit. Wala. Ayaw sumabit.
Yes! Nasa likod!
Ayan guys, tapos na yung fishing adventure natin. Pauwiin tayo.
Awahagi.
Nakaligpit na kami.
Kawagi. Kay
Ready na para uwian. Kumpleto na lahat. Kaya hanggang dito na lang guys ang ating video. Sana inyong nagustuhan kahit wala tayong ganong huli. Mabuhay po kayong lahat. Mabuhay po tayo at paalam. Adios. Bye bye. Bye bye.